Nakakalungkot man nangyari dito sa Dubai at saka may nasawi po tayong mga kababayan, no? Tatlong kababayan po natin namatay, mga katotoy. Nakikiramay po ako sa inyo sa namatayan. So ngayon, nandito tayo sa Sharjah kung saan po ay binisita natin yung ating tropa dito kasi kita nyo naman yung tubig. Hanggang dito pa yun, no? Tagaliig pa yung doon na dulo. At saka hindi pa nahuhupa yung baha dito, mga katotoy. Kita nyo yan sa taas, yung mga building dyan. Yung ganito kasi wala nang kuryente yan sila dyan. Ino-off yung mga main line nito kasi sa ilalim ng lupa, binaon yung kuryente, no? Kaya yung iba dyan, hinahatidan ng mga pagkain siguro, wala nang stock. Katulad niyan, yung mga kababayan natin dito ng mga building na to, ay hinatidan ng mga pagkain yung iba. Katotoy, ito po yung sistema namin dito, no, sa Sharjah, kung saan po yung tubig na lumulubog yung mga sakyanan. So naglalakad kami doon papunta. Medyo malalim pa yung tubig. Sobrang dumi yung tubig dito. Yan. So may mga water pump dito, no? Sinusuyop yung tubig. Tapos may sakyanan pa pala nakalubog dyan. Kaya marami yung mga tao dito, no? Ha? So, <laughs> si Auntie Ibing nandoon sa 10th floor, no? Yun doon siya. So, galakad kami papunta doon sa bahay. Galing kasi kami trabaho. Eh, kababayan tayo daw doon na trap sana, tulungan sana namin para makakuan. So, hindi na natuloy. Doon na side, mga katotoy, lubog na lubog pa doon yung parking area ni Kuya Albert, no? So ngayon, dito tayo, manggrocery tayo. <laughs> Napakalupit yung groceryhan dito. Kahit dalim pa yung tubig, may lalim pa, bukas pa rin yung grocery nila. Yan, no? Sinusuyop nila yung tubig galing dyan sa loob ng kuan nila, grocery. Tapos, uy, parang daming bubog, ah. Yan, pasok tayo dito sa grocery store, no? Dandahan lang kasi, yan, napakasakit. Yan. Jesus. Ito yung grocery store nila dito, no? Yan, napasok rin to ng tubig. Oh, ayan. Dito tayo, mag-grocery tayo. Ngayon, pinapump nila yung tubig dito. So ngayon, bukas pa rin yung tindahan nila.